Ni Bilin. Si Bilin.
Ate Belen, huwag naman ganyan.
Mm. Oh!
Oh, si Toto yan.
Yan. Toto.
Ayan,
Oo, Ate Belen.
Hoy, sumabit, sumabit!
kit, oo, yung sa sumabit.
Oh.
Toto.
Pinamimigay kami ayuda. Thank you, Ate Belen.
Ikaw, ikaw si Castro? Si Castro ka?
Hindi yan Castro, Ate Belen.
Yes, Castro.
Ay, hindi.
Ate Belen, papalit niya ako kopi ko.
Meron na ba?
Daw ba ako nagtitip?
Hindi yan ang pinarte talaga dyan. Huwag ka mamilit. Yan eh.
Hindi, joke lang, joke lang. Namigay.
Sige.
May eksena rin. O eto, pagpasensyahan mo na kasi hinahati-hati ko sa inyo kasi
Wow, thank you very much. Opo, blessing po itong malaki.
gu- gusto ko kasi lahat mabigyan kayo doon.
Wow, thank you po, Ate Belen.
Pero ako'y nakihati rin dyan ng kaunti.
Thank you. Okay lang ho yun.
<laughs>
Thank you sa lahat ng nagbigay.
Ah.
Lahat. Thank you kay Lord din.
Sana, um,
Ah, Blessing kami. Malaking tulong. Ako nga, eh, kung wala mga bonus ng aking amo, wala talaga kami panggastos sa awa ng Diyos.
ah,
Mahigit may mga bonus sa amo ko.
may nagbigay.
Thank you, Ate Belen.
Thank you din sa taas, kamote. Salamat sa Diyos.
Kaya nga, talaga, thank you kay Lord.
Hulog, hulog yan ng langit, bigay sa atin.
Talaga po. Talaga, malaking blessing po.
Maliit nga lang, kaunti lang kasi hindi namang kung kung ano yung kung lagay dyan, yung iba hindi mabibigyan.
Oo naman, tama lang po yun, lahat mabigyan.
Kaya, kaya ano ko yung yung walang ano man talaga ang mabigyan.
Malaking tulong po ito. Opo, opo, totoo po. Thank you very much po.
Hmm. Sige. Sige, salamat din.
Thank you po.
Hmm.
Merry Christmas.
Para makita ng ano, ng nag-sponsor.
Mm.
Oh.
Yamano, puntahin mo rin dito para bigyan din.
Oo.
Pasensya na kayo dyan kasi ano lang yan eh.
Okay lang yun, kahit ano. Sa- Maraming salamat.
Kon- Salamat sa Diyos.
Mahalaga mayroon, no?
Oo, importante, mayroon kahit malaki, maliit man.
Salamat sa inyo si Allah.
Oo.
Sa amin, salamat sa Diyos.
Salamat. Oo.
Ayan. Sana may magbigay pa uli ano.
Okay na na.
O eto. Salamat sama sa sponsor.
Salamat.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa sponsor.
Salamat sa taas, sa Diyos. Kay Allah.
Oh, salamat.
Nasaan yung mga bata?
Sa bahay.
Hmm.
Salamat ha. Thank you.
Ah, salamat. Salamat din. Ay, hala! Ano nangyari yung bigas mo? Ano yun? Natapon? Ay, ay, Diyos mio. Kanipis kasi ng plastic natin ngayon. Kung may natawag, sino kaya ito?
Nag-video ko may na para makita ng ano, ng nag-sponsor.
Mm.
Oh.
Yamano, puntin mo rin dito para bigyan din.
Oo.
Pasensya na kayo diyan kasi ano lang yan eh.
Okay lang yun, kahit ano. Sa- Maraming salamat.
Salamat sa Diyos.
Mahalaga mayroon, no?
Oo, importante, mayroon kahit malaki, maliit man.
Salamat sa inyo si Allah.
Oo.
Sa amin, salamat sa Diyos.
Salamat. Oo.
Ayan. Sana may magbigay pa uli, ano?
Okay na, na-picture mo na.
Oo, sige.
Ito, magkano to?
O, eto. Salamat sama sa sponsor.
Salamat.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa sponsor.
Salamat sa taas, sa Diyos. Kay Allah.
Oh, salamat.
Nasaan yung mga bata?
Sa bahay.
Hmm.
Salamat ha. Thank you.
Ah, salamat. Salamat din. Ay, hala! Ano nangyari yung bigas mo? Ano yun? Natapon? Ay, ay, Diyos mio. Kanipis kasi ng plastic natin ngayon. Kung may natawag, sino kaya ito? Nag-video ko may natawag. Ayan oh, bigay mo kay nanay mo ha. Ano yan? Um, ay baka mapunit ka. Alalay, oh. Bu buhati, itaas mo na. Dandan. Baka mab- mabutas. Ayan. Sige. Salamat sa Diyos, ano.
Thank you po.